Ay, di wala ka nakalitsin. Wala. Oh. Hindi ko nadala yung litsin.
Kailangan natira sa ako, abso din.
Parang sila yung mag-World Cup, no? Pero kung mapapansin ninyo yung mga nicho nila, marami dyan yung dalawahan, yung iba bakante. No? Dito kasi is naniniwala sila ng forever, so that's why naka-reserve yan sa mga asawa nila.
Ah, okay.
Yes. Yan yung sinasabi natin kahapon na Anglican.
Anli?
Anglican.
Ah, Anglican.
Yes. Yung pwede silang mag-asawa. Yung mga Nabuo yung Anglican na yan sa England noon dahil yung king nila na si Henry VIII gusto niyang makipag-asawa ulit ng iba, kaya bumuo siya ng isang religion na pwedeng mag-asawa yung kanilang pare.
Pare na may asawa.
Kaya nabuo yung Anglican. Sila yung pinakauna-unang Protestanteng nabuo. No? Tatlo yung difference ng mga yan, yung Catholic sa Anglican. Yung first nga is yun, yung pwedeng mag-asawa yung kanilang pare. Pangalawa, is pati mga babae pwedeng magpare. Yes. Pangatlo, yung pinakamataas sa kanila, hindi pope, kundi bishop. Yun yung mga difference nila sa Anglican at Catholic. Pero yung pagsisimba, yung itsura ng simbahan, halos parehas lang din. Diba may nakita kayong mga santo rin sa loob? Then pati yung pagsisimba, same lang, words by words, same na same. Yes, yun lang yung mga pagkakaiba nila. Okay? Then nabalitaan nyo yung sinasabi ay ginagawa dito during All Saints Day, yung tinatawag na
Panag-apoy.
Panag-apoy?
Yes. Yan. Punta tayo doon para mas maklaro natin yung Ha?
Mm.
Para namang inalis lang nila yung kabilang laman eh.
Lahat na nila isisig pa, hindi ko nililibang.
Hindi, ate.
Hindi.
Wala, cemetery to.
Hindi mo alam mo may iba. Dito lang yung mga Reverend Father.
Yung nga daunahan, puro pare. Hello po. Ay, may bagong libing. Hello?
Give it to me. Bigyan mo sa akin.
44 natin. Bali dalawa silang taga rito pero yung isa nilibing sa Baguio dahil nandun na yung family niya.
Yan is doon sana sila sa mga libingan ng bayani nilibing, pero dito may rules kami na kung saan sila nanggaling, doon din sila babalik.
Oo.
Kaya pinilit na dalhin dito.
Oh.
Hindi naman sana ipipilit kung hindi ganun yung ginawa ng gobyerno. Yung sinabi ng gobyerno kasi mga bayani sila, pero yung pagtrato, hindi bayani.
Mm.
Tama.
Yes, kaya pinilit pa rin siyang dalhin dito. Hapon, Americans, locals, yung iba kasi is nasunog, nasabugan, yung iba wala nang nag-claim, kaya nilibing na lang sila ng maayos. Para hindi mapuno yung cemetery, parang cremate na lang nila.
Mm.
Pero sila yung pinakamalaki yung tomb. Yes. Then, yung sinasabi kong pinag-apoy, sinisindihan dito. Noon kasing inintroduce itong cemetery, kasama na dyan yung candle. Pero yung candle noon, napakamahal. Kasi kinukuha nila yan, nilalakad nila from here to Baguio, one week.
Oo.
Yes, one way lang yon. Para lang sa kandila, maglalakad ka ng ganun, di ba? Ang hirap. Kaya nag-isip sila ng improvise, yun nga yung salang yung ginamit. Yes. Until now, yun pa rin yung ginagamit kasi syempre yun na yung nakasanayan. And then pag All Saints Day dito, mahamog, mahangin, namamatay lang pag kandila. Kaya kinontinuous ng ganyan yung ginagawa.
Mm.
Para sila yung sa Mexico, no?
Yes. Kaya pag All Saints Day dito sa amin, minsan mas marami pa yung tourist kaysa sa local. Yes. Gusto nilang i-prove na ginagawa namin yan. Kasi yung itsura niya dito sa gabi, yes, para siyang inferno style.
Para nasusunog.
Correction lang ha, baka magsabi impyerno yung sinabi ko. Hindi ko pa napuntahan yung impyerno, hindi ko alam yung itsura.
Mm.
Like a mountain of fire. Kung napanood ninyo yung anime na Coco,
Mm.
Ah, oo.
yes, ganun na ganun yung ginagawa.
Ganon.
Like sa paniniwala rin sa hanging coffins mamaya na mababanggit, may mga nakuha rin sa Coco na yan. Yes. Okay? Then, lalabas ulit yung amoy niya. Maganda sa ilong. Then, pag barado yung ilong, magandang amoy-amoyin to.
Ay, pera mo nga, pera mo nga.
Ito ba, oh.
Yung kulay itim ang iya, ano,
Barado kasi ilong ko eh.
May medyo ano na siya, mas maganda kung i-chop mo para lumabas yung
papasok.
So parang ano siya, Katinko, ganun?
parang gano'n.
Kagatin mo. Uy, alay na yan sa ano namatay.
Anong amoy niya?
Mas maganda kung mamaya, pag may nakita tayong
Ay, ang gandang, ayun yung dagta, oh.
Ang mabango nga.
Ayun yung dagta.
itaktak, tagayin natin.
May kahoy.
Kaso ate inopera
Chop-chopin mo nga.
Yan yung sa ano nga daw, di sa simbahan, yung parang insenso ba
Ganunin mo nga.
Ah, para siya yung pabangong
yun?
Jerky yan.
woody na ano.
Parang fresh, pagka fresh
Jerky yan kakain.
Dali mo na.
na chop yan, mabango.
Ang galing no, picturean mo.
Charot. Bawal magdala.
Pwede siyang gawin pabango.
Picturean mo.
paamoy.
Parang kahoy.
Mabango siya. Yung woody. Yung parang mga pabangong woody.
Dagta ba yun? Kamay. Mga curious na bata.
Woody smell. Na cologne. Bango.
Huwag yung uling amoy mo. Parang uling naman inamoy mo. Oh. Hindi yung uling. Hindi yung uling. Hindi yung uling. Huwag yung uling.
Yun yung kahoy niya.
<laughs> Parang kasi yung uling mo inamoy mo.
Parang woody smell.
Ay, yung parang mga ano, santa.
Na perfume. Santal.
Santal. Jollibee, Jollibee din ba mga ganun? Oh.
Kaya nga puro silog. Oh, pag uwi ko, hindi ako kain.
Pero, well, ilang hindi naman din talaga.
Once na inopen namin yan, sigurado sunod-sunod na yan.
Ito si, ano ba pangalan nitong aso? Milo? Tiger. Hindi, may pangalan. Lomi, eh. Mo.
Hindi, sabi ko.
Diyan mo na gawin, Roland.
Oo nga, mag...
Luhod na.
Diyan na. Diyan na eh.
One.
Eh, dali, dali, picture lang.
Diyan na. Talikod muna, talikod.
Talikod mo na.
Ayan, ang ganda.
Yan, yan.
Roland, oh.
Yeah.
May magandang post dyan, baka gusto niyo.
To add, ano, to add.
Jump shot.
Oh.
Oh, jump shot daw, jump shot.
Ayan na, at least naka-video na, ano.
Alisin mo naman yung tubig, ah.
Yung makeup daw muna.
Okay, one.
Oh. Ayan na.
Tan, tan, tan.
No more. Okay.
No more daw. Ano
Ayan na, ay, lumuhod. Ay, kinuha pala yung tubig.
Lupa ko na yung tubig.
Wala no.
Bago yung hanging coffin. Kasi yung hanging coffin nag-start lang siya in 1960s.
Asan?
Yan is century na po yan.
Ah, ayun.
Nakikita mo yan?
Sobrang tagal na.
Alin ba?
Ah, kagaya na sinunog dun sa cave.
Ayoko magturo kasi. Saan ba
Parang ganun.
Dito pre.
dyan? Ayun yung pinakagitna o yan yung nasa ilalim ng...
Yan kasi yung five coffin na.
Later? Kuya?
Mag?
Magganon?
Tayo?
Oo. Pwede ba yun?
Sigurado kayo?
Baka daw mahilo ka, te.
Medyo mahanghang na medyo mapait.
Sir, di ba ito din po yun? Kasi pinag-try na ako ng Ilocano ko na kaibigan. Kaya ba yung mariwali?
Yan, yan yun.
Hi.
May ano daw? May drug. Tuloy ba?
Hindi masakit. Hindi na, kaya mo talaga lang na.
There's something about this light that really makes it so beautiful and I would argue that one of the
Kulong.
Hindi ko na entry ba dapat ang ano?
things that make it
Mamaya, Aldrin, sa akin mamaya sa akin dapat wala pa ako naisip.
Oo, hindi man.
Orte talaga ito ni Kylie B.
<laughs> Putang inang steep naman.
Natakot ako sa pag nalaglag ka. Eh, puwet ko agad mukha. Hahampas sa mukha ko.
Tapos gugulong sa amin.
May picture dyan. Ang cute talaga ng mga aso. Kuya, trivia muna. Isa na lang trivia.
Alam ko yung Tom Rabbit din to. Mga Tom, hindi ba kasi
Yan. Ano gusto mo?
Ayan na, mamili ko na lang.
One? Tabi dyan, makikita yung camera mo.
Tabi dyan, tabi dyan. Kita yung camera mo. Bida-bida din naman.
Siya pala dapat sinasabihan, no picture, no picture.
Oka, napakadami yan. Dami mong pagpipilian.
Ano? Stay.
Gulo na nito.
Sit down. Sit.
O, ibang post naman yan.
Uy, hirap na hirap na si Japeth.
Sit down.
Grabe, oh, grabe, grabe, oh.
Sobra. Tingin dito, tingin dito, tingin dito.
Pag ako wala pa nakita ko na
Tingin dito, tingin.
Dito naman po, dito naman po, dito naman po.
Eto, ikaw lang kita dito.
Namamatay, 2 days nakahiga lang sila. Sa amin hindi pa yun accepted na patay. Parang sa amin is parang nag-rest lang sila or may sakit. Ika 3 days, yun na yung papaupuin siya. Doon na namin i-accept na talagang patay na siya. Okay? Kung bakit namin ginagawa yung 2 days na pagpapahiga na yon, sa amin kasi may belief kami na in 2 days naglalakbay lang yung kanilang kaluluwa. Kaya binibigyan namin sila ng chance makabalik sa kanilang katawan. Which is marami na pong pinangyarihang talagang nabuhay yung patay. Yes, hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Nabalita pa yan sa Jessica Soho. No? Sa science, yung explanation nila doon sa biglang pagkabuhay ng patay, may sakit daw talaga na ganon. Pero sa amin, ganon lang yung belief namin. 2 days na naglalakbay yung kanilang kaluluwa. Kaya yun, binibigyan ng chance. Okay? Ika 3 days yun nga, papaupuin na siya doon sa upuan na may sandalan sa likod. Tatalian yung noo hanggang sa sandalan para hindi siya matumba. Excuse me. Then dito sa bunganga niya hanggang sa likod para hindi bumuka yung bunganga. Kasi once na bumuka yung bunganga ng patay, mahuhulog yung dila hanggang dito yan. Yes. Mahaba po ang dila ng tao once na namatay na yung muscle. Parang magme-melt siya. Yes. Kaya yun yung iniiwasan, mas lalo't papaupuin siya dun mismo sa harap ng pintuan. Kaya pagpasok na pagpasok mo, siya yung bubungad sa'yo. Parang siya kasi yung magwo-welcome sa'yo. Ganon. Kaya isipin mo kapag pagtingin mong ganyan, dito yung dila niya, di ba? Medyo nakakatakot. Mas lalo sa mga bibisita na hindi alam yung ganon. Yes. Kaya yun yung iniiwasan, kaya tinatakpan talaga siya. Yung iba na nadulas, natanggal, yung talaga tinirol nila para ibalik. Pero mahirap nang ibalik yun. Kaya pag niro-roll nila, sabay tali. Ganun. Kung nakahiga, okay lang yun kasi mag-i-stay sa loob. Pero kung nakaganon ka, syempre mahuhulog yan. Kaya yun yung iniiwasan nila. Ganun. Then, pag ililibing naman na siya, umaga ang katawan is lalabas yung dugo.
Oo.
Kaya pag binubuhat talagang tutulo yung dugo na yan. Yan. Then, magpupunta sila lahat dito, bubuhatin nila dyan. Mag-i-stop muna silang lahat dyan sa taas. Magsisigaw muna sila. Medyo abante kayo konti dito kasi may magpicture.
Mag-stop muna silang lahat doon.
Dalawa muna kayo bago isa-isa, bago niyo picturean ang isang
Sisigaw sila, papaalam nila na maidaragdag kami, accept him or her. Ganon. Bago nila ituloy na ibaba dito. Pero yung mga bata, babae, matatanda, maiwan silang lahat sa taas. Yung mga malalakas lang na kalalakihan, yung magbababa dito, sila yung maglalagay dyan. Yan. Fix nila yung patay doon sa coffin. Hanggang dito lang.
Alam mo, ang ganda ng discussion, no?
Dito. Sa mga dito.
Pero may tulong.
Sa cover ng damit.
Sayang naman ang bayad, uto.
Basta cover ng damit lang, hindi pwedeng lagyan. Yung open pwedeng lagyan.
Kaya nga siya nga eh.
Nilaro eh.
Nahulog ang apo.
Pag hindi sumakto ulit.
Hindi nag-beach walk.
Pangit.
Pangit.
Sa ibang tribe. Pero dito sa amin, dito sa Sagada, may salita kaming inayan. No? Yes, yun yung isang pagkakaiba namin dito sa ibang tribe na nagsettle.
Tinanong kahapon sa
Kasi
Ano, marriage? Naghugas na? We are here at the underground. Tama ka na, tayo dahil exposure.
Ang marami na ba? Ah.
Ooh. Ano sabi mo?
Malamig.
<laughs> Kamusta naman ang umaga mo?
Hindi maganda.
<laughs>
It gives me
Ay, tanga, di pala naka-play.
Putang ina mo, TE.
What?
So now we are here at the underground river. Ang lamig niya. It is speechless. A different side of the Sagada. Oh, parang wala to sa TikTok. Charot. And meron na TikTok. Charot. And meron.
Sarap ang lamig.
Dinagdagan ng gaan eh.
Yeah, para sa inyo mga nakasapatos, dapat bayaran nyo daw siya.
Hubadin nyo na lang kaya. Hubadin nyo na lang, te.
Hindi, kaya, kaya yan.
Oh, Betty May.
Tour guide mo ko.
Sundan mo si Molly.
Guide, hawak kaya kitang guide.
Pa-shoes-shoes pa kasi.
For the gram.
O doon, Betty May, go. Up. Oh.
Wala din.
Sige. June.
Sapatos pa more. Ito kami, ganito lang.
Uy, ang galing.
Ang galing maligo.
<laughs> Ginaw yarm. Ano guys, okay ba kayo dyan?
Ang dami natin dalawang adventure.
<laughs> Within 2 days.
Kaya,
<laughs>
Kaya naman, hanap ka naman ng bato.
Oy! Putang ina mo, Junil!
Hindi po namin kung ano puntang pinapasok namin.
Try lang.
Nasaan si Karen Davila?
Ang daming ano, magnet.
Nakakapagod.
Kumikristal.
Nakakangawit.
Ay, puta.
Kala ko ako tayo sa kanina yung pinabana.
Wow. Ay! Hala, nabasa na!
Ay! Mission abort! Si Roland ba? Oy! Si Roland, oh!
Safe yan, Lodi!
<laughs> Mano luminsad yung bato? Ano sinasabi ng lupa?
Amoy lupa ka na.
<laughs>
Brilliante.
Ano daw ang sinasabi ng lupa?
Ah, may lupa ka na. Do.
May glitters yung doon.
May ano, Role?
May glitters.
<laughs>
May nag-perform ata dito. Tawa kasi dyan.
Ii, nakanta pa naman ng gano'n.
Sabi bang bawal maingay?
Sino yun? Last night.
Mami, sino to?
Ano mo, Rolly? Ooh.
Malalim dyan, ha?
Say hi to the vlog.
Welcome!
Jake, ako din.
Cheska, buhatin mo na si Roland.
Ate, naghubad na siya. Hindi mo daw inalalayan. Say hi to the vlog.
Hi, vlog.
Hi, vlog.
Naula. Ano ba yun?
Ang ganda, no? May nailaw dun eh.
Ate, pastor. Malalim dito.
Nagbibidyo pa kasi.
Dream, ligo ka?
Hindi ko alam. Ang lamig. Pag may naligo.
It calls me.
Ito na naman.
Now I know.
Wala namang falls na. Moana! Ah! <laughs> Maui?
Moana! Moana. Mo si Maui nagkakamera.
<laughs> Ina mo, gago ka. Okay ka pa? Video to.
Ligo na ang mga ligo.
Swim!
Daw si Jay.
Swim!
Kasi gawa yan ng ano eh, yung pangarap.
Ay, oo, yung inumin ko. Tatlo na kasi itlog ko.
Dito ka na kasi.
Nagalit na yung asawa.
Hindi ko kaya mawala ng ano.
<laughs> Nang.
Aasawa.
<laughs> Sana all.
Ang pangit. Ang pangit.
Inaolay mo man yung sandals ko, sandals ko pa din na nagwagi. Dahil ikaw, ang iyong lotus feet. <laughs>
Wala na ito, sobrang haba ng
Eh, go Titos!
Ay, picturean niyo daw si Clark! Picturean niyo daw!
Jake, picture eh!
Basta, dito ka.
Picture kayo dyan, oh!
Sawa na ako sa port.
Bakit?
Sarap maglangoy, ah. Tayo maglangoy.
Up.
Tayo maglangoy.
Pangunahan mo!
Yan na!
Soil for pottery, that's why he set this up as an alternative livelihood for the community. Pottery has three kinds, merong earthenware, stoneware, and porcelain. Earthenware is slow-fired. It's usually made for flower pots. Yun yung mga paso-paso, mga lutuan na ginagawa sa Vigan. Your hands, please, both hands. Make a hole in the middle, press two thumbs gently and slowly two thumbs in the middle. Press down, gently lang. Gently, push down in the middle. Ulitin mo. Keep going down in the middle. Sige pa, diinan mo. Hold it there. Hold it gently. Hold it. Tama na ang diin. Now, hold it there. Hold it there. Pull it apart to widen it. Ibuka. Slowly lang. Slow. Ibuka mo pa. Dahan-dahan ibuka. Release your hands. Wet your hands again. Wet your hands I'll assist you at this point to make a cylinder, which is a basic shape.
Wet your hands again.
Four fingers together. Clip your thumb. Relax. Clip your thumb. Straighten. Balance. Huwag bitawan kaagad. Dahan-dahan. Release. Release. Wet your hands. Isa pa. Widen it more. Yan. Hold there. Use the wall of your fingers. Palad, palad, yeah. Pull the clay first bago akyat. Hold it there and pull muna. Pull pa. Yan. Slowly lang ang pagdagdag ng pressure. Slide up. Push and slide up. Yan. Push pa and slide up. Push and slide up until the tip of the clay.
Pa pala nakapunta ulit sa atin, pre. Pag pumunta ako ulit sa ano.
Pa-deep naman.
So ito couple ano? Couple sweatshirt.
Watch me. Watch me web web. Ganito kasi yan. Hindi sila marunong kumain nito eh.
Bakit sumuko na kayo?
Tingin ba kayo dito?
Anong masasabi mo na nasa highest point na tayo? Guys, nasa highest point kami.
Hindi ako mataas. Malalim dahil nasa highest point.
<laughs> Ano entry mo? Wala.
Wala akong pinag-isip.
Tagal eh.
Like, baka gustong bumili.
Nasaan sila? Wala sa sasakyan. Lamig.
Anong masasabi mo, Jake? Marami ka na bang nagastos?
Meron naman yung malaki eh, kung gusto mo.
Napaka-perfect.
Para bang pinili ko lang sa... <laughs> Ano yun?
Try mo to.
Good choice pala yung ano guys, bili ko na baby potatoes. Kasi dito yung baby potatoes, dalawang plastic, 150. Yung ako nabili ko tatlo na.
Pero yung strawberry.
Palagwag na yun.
<laughs> Jake, ko pampakbet already na.
Hindi ko na nga inaalam.
Oh. Ayun, uy ko. Oh. Ay, chapsuy. Ang laki nung ano, celery be. Celery yun? Na parang pang rabbit.
May tulong ba ngayon?
Hmm? Babe, eksenadora ka eh. Halos lahat ng tao napatingin. Kita-kita ko lahat ng reaction ng tao. Lahat sila napatingin sa'yo.
Hindi, na-video niyan.
Hindi, kasi video call kasi noon.
Sa puno.
Oo, na para bang aakyat ulit siya.